Gusto mo ba na madudurog ang puso niya sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na na ikaw ay binaliwala na ng mahal mo. At palagi ka na lang iyak ng iyak sa kakaisip sa kanya, pero ikaw ay deadma na talaga niya. Kaya ngayon, maituturo ako sa inyo na napaka-epektibong ritual basta dapat palaging buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng maliit na baso o maliit na garapon at punuin niyo po ito ng asin. Yung hindi po masyadong puno na hindi po matapon ang asin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 5 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng partner mo o ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo na itong masulat, ay i-roll mo lamang ang papel at saka itusok ito sa asin na inihanda mo. At nang matusok mo na, ay hawakan ang garapon, ilapit sa baba mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong asin, madudurog ang puso mo sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 5 beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay itago itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito pang matagalan. At paniguradong pakakaisipin ka niya at isa itong paraan para magkaayos kayong dalawa ng partner mo. Basta tiwala lang, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. At pagkatapos mong gawin ang ritual na ito, mag-comment ka lamang sa ibaba, I claim it. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.